Ilang taon na ang nakalipas, nagbigay ako ng isang makahulang babala. Sinabi ko, isinusubukan ng kaaway na sunugin ang mga tarangkahan. Naya jitiway na kitnon, or enor sa krisis. At ang mga tarangkahan sa maraming bansa yuan ay bukas na bukas. Uh, pampulitikang kaguluhan at espiritual na kompromiso, tarangkahan ng bansa ay nasa ilalim ng pagsalakay. Yo ang banal na espiritu ay, ay binibigyang diin ang katotohanan ito sa mga tagapamagitan sa buong mundo. Nagbababala na ang pumapasok sa mga tarangkahang ito ay huhubog sa hinaharap ng buong henerasyon. Sa natural at sa espiritu, ang mga tarangkahan ay kumakatawan sa pag-access, autoridad, o impluwensya. Uh, at sa kasalukuyan, ang mga demonyong agenda ay bumabaha sa mga tarangkahang iniwan na walang bantay ng mga napagod o ng mga hindi nakakaalam. Ito si Jennifer LeClaire, H U S. Ito ang The Prayer Warriors Podcast. Ang podcast na ito ay hatid sa inyo ng Awakening Prayer Hubs, pandaigdigang kilusan ng panalangin para sa pagkabuhay at paggising sa mga bansa. Game ay nas mahigit one hundred twenty na bansa. Sumali sa amin ngayon. Kita maghanda dito sa awakening prayer hubs dot com. Ngar ating na way ano pandaigdigang trend. Ang mga hangganan ay bumabagsak. Ang ilegal na migrasyon ay tumataas. Ang okultismo ay tumataas sa pop culture at media. Ang mga teknolohiya ng A I ay nagbubukas ng mga digital na tarangkahan uh, na may kaunting moral na gabay. And at tila, ito ay tumitindi sa bihis na hindi natin kayang maunawaan. Samantala, ang pagtalikod sa pananampalataya ay sumasalakay sa mga pulpito sa ilalim ng bandila ng progresibong Kristyanismo. That's why hindi mga riwalay na trend. Yet trainers Paul Ray katrangkahan. And nangyunaringan dito ng ating atensyon. Ah, kaya't um, pag-usapan natin ang papel ng tagapamagitan. Ano yung isang stack na pagbantay? Nasaan sila? Sino ang nagbabantay? Ano tagapag-ingat? Sino ang alam ang labanan para sa mga tarangkahan ng mga bansa? Tingnan, may napagpapahid bantay ng tarangkahan ng Diyos sa oras na ito. Hindi ti bagoy, nangunit umabot na sa isang krisis. Sa kasaysayan ni Kumya saan pinapahiran siya ng Diyos ang bagong lahi ng tagapagbantay ng tarangkahan. Ito ay isang balabal para sa mga magbabantay, iiyak, makikipagdigma, isa't magbabantay sa mga pasukan ng impluwensya sa pamamagitan ng panalangin. Hindi lang karaniwang tagapamagitan. Ito ay nakahihigit, kabantay, i- wana lumilikha ng halos parang isang espiritual na sistema ng alarma na humaharap sa kadiliman bago iyo ito makapasok at makasira. Kaya mga espiritual na bantay tarangkahan, malinaw ang ating tungkulin. Unawain, unawain espiritong pumapasok sa tarangkahan ng bansa. Isara ang mga tarangkahan warning, i-lock ang mga ito. Mga tarangkahan ng kabuktutan, tarangkahan ng panlilinlang, tarangkahan ng pagkawasak. Gusto rin nating buksan ang mga tarangkahan para sa katuwiran, muling pagkabuhay at kaluwalhatian. Kaya hindi lang tayo nagsasara, tayo rin ay nagbubukas. Kaya ano ang magagawa natin? Ano yung magagawa natin? Ni ngayon, narito ang bagay plano para sa tagapagbantay.
Dasalin ang mga tarangkahan, mga bansa ay nilulusob ng espiritual at pisikal na pananakop. Ipanalangin ang anghel na bantay sa iyong pambansang hangganan at ideklara ang awit na impiwono sa mga lungsod na nalulunod. Pangangalawa, makipagdigma para sa mga tarangkahan ng pamahalaan. Ito rin ay critical. Mamagitan, wam, matuwid na batas, wam, at makadiyos na pinuno ang makapasok sa kapangyarihan. Ilantad ang mga demonyong tagapag-ingat ng tarangkahan sa mga upuan ng politika. Kapag matuwid na mumuno, tao nagagalak. Pangatlo, pahiran ang pinto ng iyong lungsod. Kung ikaw ay pinangungunahan, maglakad sa panalangin patungo sa tarangkahan, gusali ng pamahalaan, paaralan, daungan, hukuman, paliparan, daungan ng dagat, himpilan ng media. Panalangin ang dugo ni Jesus. Ideklara awit two, awit dalawampu't apat talata tujuh, anyayahan hari kaluwalhatian. Mas ayunuwing at panalangin para sa tagapag-ingat ng tarangkahan. Naniniwala ako sa bagong lahi ng tagapag-ingat ng tarangkahan, ngunit marami ang tinawag. Kaya't ipanalangin na gisingin ng Diyos ang mga tinawag, pastor, propeta, tagapagturo, mm, pinuno sa pamilihan. Alam, tayo ay nasa pinaka-estratehikong espiritual na panahon. Ayon ang desisyon na gagawin sa tarangkahan ng mga bansa o lungsod sa susunod na taon ay magtatakda ng landas ng buong kontinente. Kung parents manimiksi, huwag magpa-distract, huwag ipagpalagay na may ibang nagbabantay sa mga tarangkahan. Kunin posisyon, bantay sa tarangkahan, dasal hanggang pumasok hari ng kaluwalhatian. Makakahanap ka ng punto ng panalangin sa linyang ito sa awakening prayer hubs dot com Global Prayer Room. Kung bahagi ka ng aming kilusan, makikita mo yung pagsasanay sa grupo. Kung hindi pa kasali, sumali sa amin ngayon, awakening prayer hubs dot com.